Hi mga beshi! Nandito na naman ako, naglalakad. Kasi nakapaghatid na ako sa alaga ko. Tapos syempre, may dala na naman tayong coffee. Magko-coffee tayo sa park. And kapag walang tao, mag-exercise tayo. Para sexy. Tara, samahan niyo ako. So, andito na ako sa park ngayon at may mga thunders over there na nag-e-exercise. Try natin na sumingit sa kanila para mabawasan tayo ng konting fats at para sa mexi tayo. Tara, samahan niyo ako. Wala pa man, pagod na ako mag-walk. Pero magko-coffee muna ako. Ko-coffee muna ako para ganahan ako mag-exercise. <laughs> Saka ba naman nakakita na magko-coffee muna bago mag-exercise? <laughs> Ang init kasi guys, sobrang init. Kita niyo naman, no, hindi pa ako nag-exercise pero grabe na yung pawis ko. Kaya, inom muna tayo ng iced coffee. Then after this, try natin na sumingit doon para makapagbawas tayo ng mga fats, baby fats pa ba to? <laughs> Ng mga fats. Para naman sexy tayo, diba? Single na nga tayo, papababayaan pa ba natin yung sarili natin, diba? Kailangan love natin yung sarili natin. Kasi walang mag-aalaga sa atin at walang iba magmamahal sa atin kundi sarili lang natin. Kaya after this, mag-exercise na ako. See ya! So, ayun na mga beshi, tinatry ko to. Kahit pa paano, mabawasan yung fats natin dito. Actually, puro mga thunders talaga yung nandito. Tapos, puro check ko. Wala ko naiintindihan sa kanila. Pero okay na rin yun kasi walang mga kabayan. So, parang malaya kang gawin yung gusto mo. Sige lang, gawin mo yung gusto mo. <laughs> Walang maninita sa'yo. I mean, walang eyes na titingin sa'yo kasi nga, hindi naman nila ikaw naiintindihan. At saka hindi mo naman sila naiintindihan. Kaya, medyo mas okay na rin yung ganitong wala ka sa mga kabayan. Diba? Nagagawa mo yung gusto mo. Diba? So, maya na lang. Exercise muna tayo. So, ayun mga beshi. Mapapapawis lang inyong mamshi. Kahit pa paano, pinawisan na tayo. Grabe. Kaso hindi ko na pinakita sa inyo.
Kasi ang daming mga Chinese eh. Siguro next time na lang. Pero ito yung mga ginawa ko. Dito lang ako nag-exercise. Ayan, dyan. Dyan ako nagpapawis. Dyan sa mismong ginagalawan ni Mommy. At saka dito. And dun sa side na yun yung nasa dulo. Yun. So next time magbibideo ako ng mga ginawa ko. Sa ngayon, hindi na muna ako nag-video. Sila lang muna. Kasi naman, tinan mo naman, napakaingay nila. Tapos wala akong maintindihan. So, parang hindi maganda. <laughs> Parang hindi ko bet mag-video habang nag-exercise ako. Sa ingay ba naman nila, yung nagchichikahan sila talaga ng bonggang-bongga. Next time. Next time magbibideo tayo. Para naman makita. Pero grabe yung init, guys. Grabe yung pawis ko. Siguro naman kahit papaano may natunaw na cholesterol sa katawan. Diba? So, paano? Uwi na ako. Tomorrow ulit. Bye!